Ayan na mga kagandahan, kagaya na sabi ko, 29th Asia Pacific Hair and Beauty Olympic. Imagine niyo, 29 years. Ang Asia Pacific lamang po ang pinakamalaking samahan at kalupunan ng lahat ng hairdressers sa buong Asia Pacific. At ang panlaban ng mga Pilipinas, walang iba. Unahin natin, walang iba kundi si Cedric. Magandang umaga, Cedric. Hello, hello, hello.
Hello, hello sa mga followers ni Mother. Eto na po kami, sasabak po tayo sa digmaan.
Correct.
Kami po ay ipapadala ng ating bansa sa Taiwan.
Digmaan ng kagandahan.
At yes, Mother, andyan po ang inyong mga alagad nangunguna sa pangalan ng pagpapaganda.
Diba? Correct.
Ayan.
At syempre, kasama naman natin si Trisha.
Hello, hello mga amigas, amigos. Nandito po tayo kay Mother Ricky Reyes.
Espanyola Lola mo, diba?
At syempre, malapit na ang pasabog na labanan.
Eto na. Susunod si Kurt.
At hello, hello, hello. Magandang araw mga Certified. Kasama ko ngayon ang aking mga kasama na lilipad papunta sa Taiwan. Kasama namin nag-iisang malaalamat na Mother Ricky Reyes at proud na proud na kaming ipaglaban ang galing at puso ng Pinoy.
At syempre, kung meron tayong mga panlaban, meron din tayo kasama mga hurado. Unang-una na dyan, syempre, si Frances Imperial.
Hello, hello everyone! Iniimbitahan namin kayong manood at sumama sa amin sa Taiwan para sa pakikipagtunggali ng Pilipinas sa iba't ibang bansa.
Uuwian na lang natin sila ng trophy, di ba?
Yes, mother, at sigurado ating maraming mananalo sa atin.
Correct. At kasama dyan si Jam.
Hello po, magandang umaga po sa lahat. Excited na po kami pumunta sa Taiwan at para tunghayan ang napakalaking patimpalak sa industriya ng buong Asia
Buong Asia Pacific.
Oh, Asia Pacific.
Pacific sa patimpalak sa industriya ng pagpapaganda.
Actually, 10 bansa ang maglalaban-laban ngayon.
Wow.
Kaloka, di ba? At ang pinakamatindi niyong kalaban ay Mongolia, mga Taiwanese, naku, humanda. At mga Japan, mga Hapones.
Grabe naman.